Ayon sa mga scientist, tayong mga modernong tao ay kabilang sa species ng primate na tinatawag na Homo sapiens at matagal-tagal na ring nag-e-exist ang ating species. Gayunpaman, ang existence ng mga tao ay parang isang kisap mata lang kung ihahambing sa buong kasaysayan ng mundo. Ang Earth, ayon sa mga pag-aaral ay nabuo higit 4.6 billion years na ang nakalilipas. Samantala ang mga unang tao naman ay nag-evolve mga 315,000 years na ang nakalilipas. Para makasurvive, nang sa ganon ay umunlad ang mga modernong tao, ang ating mga sinaunang ninuno ay kailangang lumaban at manghuli ng mga hayop na mas malaki at mas malakas kaysa sa kanila. Ang ilan sa mga hayop na ito ay mga mababangis na predator, habang ang iba naman ay ang nagbibigay pagkain, damit at kagamitan sa kanila. Ano-ano kayang mga hayop ang posibleng nakaengkwentro ng ating mga ninuno habang naglalakbay patungo sa iba't ibang parte ng mundo? Tara katropa at sabay-sabay nating alamin. Number 5. The Columbian Mammoth. Ang mga Columbian Mammoth ay isa sa pinakamalaking mammal na nabuhay sa kasaysayan ng Earth at sila ay pinsan ng mas sikat na mga woolly mammoth. Natagpuan ang fossils ng mga Columbian Mammoth mula sa modernong Canada hanggang Mexico, habang ang mga woolly mammoth na mas maliliit ay natagpuan sa Northern Asia, Russia at Canada. Ang isa pang malaking pagkakaiba ay ang mga Columbian Mammoth ay may mas kaunting buhok, kaya mas malapit sila sa mga modernong elepante, ngunit mas malaki at may mas mahabang tusk. Ang mga Columbian Mammoth ay may taas mula 12 hanggang 14 feet at timbang sa pagitan ng 5.5 at 11 tons. Sila rin ang species ng mammoth na nagtataglay ng pinakamahabang tusk sa pamilya ng elepante. Ang kanilang tusk ay maaaring humaba ng hanggang 16 feet, spiral at talaga namang matibay. Ginagamit nila ito para labanan ang mga predator kabilang ang mga sinaunang tao. Number 4. Ground sloth. Alam naman nating lahat na ang pinag-uusapan natin ay ang mga nakakatakot na hayop na nabuhay kasama ng mga sinaunang tao. At kung ating iisipin, malinaw na hindi kabilang ang mga sloth sa listahang ito.
Gayunpaman, ang kanilang sinaunang ninuno, ang mga ground sloth, ay talaga namang nakakatakot dahil sila ay ilan sa mga pinakamalalaking mamal na nabuhay sa kasaysayan ng Earth. May iba't ibang subspecies ng ground sloth at ang mga namuhay sa North America ay kasinlaki ng mga modern-day rhino at malamang na sila ay isa sa mga kinakain ng mga sinaunang tao. Gayunpaman, ang pinakamalaking ground sloth, ang Megatherium, na nanirahan sa South America mga 10,000 years na ang nakalilipas, ay kasinlaki ng isang modern-day elephant. Sila ay maaaring lumaki hanggang 20 feet mula ulo hanggang buntot at maaaring tumimbang ng hanggang 4 tons. Ang mga huling species ng ground sloth ay nabuhay mga 4,200 years na ang nakalilipas sa mga isla ng Caribbean at ang pagdating ng mga tao roon ang naging sanhi ng tuluyan nilang extinction. Number 3. Smilodon. Ang mga Smilodon, na mas kilala sa tawag na saber-toothed cat, ay unang lumitaw sa Earth 42 million years na ang nakalilipas. Maraming species ng mga Smilodon at karamihan sa kanila ay namatay bago lumitaw ang mga unang tao. Gayunpaman, ayon sa mga bagong pag-aaral, ang mga sinaunang tao na nanirahan sa Amerika ay posibleng nabuhay kasama ng dalawang magkaibang species ng saber-toothed cat, ang Smilodon fatalis at Smilodon populator. Ang Smilodon populator, ang pinakamalaki sa lahat ng species, ay maaaring lumaki na kasinlaki ng African lion at kasing bigat ng Siberian tiger, ang pinakamalaking subspecies ng tigre sa mundo ngayon. Dahil sa sila ay malaki, sila ay malakas din. Maaaring pabagsakin ng mga Smilodon ang mga hayop na mas malalaki sa kanila gaya ng mga mammoth. At tulad ng mga modernong tigre, hinihintay nilang makalapit ang biktima at saka sila maglulunsad ng sorpresang pag-atake. Taglay ang dalawang pangil na kasing haba ng kitchen knife. Masasabi mong isa talagang deadly predator ang mga Smilodon. Gayunpaman, ayon sa mga pag-aaral, hindi ganoon kalakas ang kanilang bite force na mahalaga para sa isang predator. Ayon sa kalkulasyon, sila ay nagtataglay lamang ng 1/3 ng bite force ng mga modernong leon. Gayunpaman, nagtataglay naman sila ng flexible jaw at kaya nilang buksan ang kanilang bibig ng hanggang 120 degrees kumpara sa leon na hanggang 60 degrees lamang.
Hindi rin ganoon katibay ang kanilang mga ngipin, kaya para mapunan ang mga pagkukulang na ito, na-develop nila ang pinakamalakas na forearms sa lahat ng big cats sa kasaysayan. Pinaniniwalaang ginamit nila ang lakas na ito upang hawakan ang kanilang biktima at pagkatapos ay isinasaksak nila ang kanilang mahabang pangil sa leeg ng biktima. Ang isa pang teorya ay paulit-ulit na sinasaksak ng mga Smilodon ang kanilang biktima gamit ang mahaba nilang pangil matapos nila itong mahawakan. Paano man nila patayin ang kanilang biktima? Siguradong hindi nanaisin ng sinumang sinaunang tao na mapasailalim sa mga bisig ng isang Smilodon. Number 2. Giant Short-Faced Bear. Ang mga oso ay unang lumitaw mga 40 million years na ang nakalilipas at ilang mga subspecies ang nag-evolve sa paglipas ng mga taon. Ang isa sa mga ito na posibleng nakaengkwentro ng ating mga sinaunang ninuno ay ang mga giant short-faced bear. Ang mga giant short-faced bear ay may taas na 5 feet. Subalit kapag sila ay tumayo, aabot sa 12 feet ang kanilang taas mula paa hanggang ulo. May kakayahan din silang tumakbo gamit lang ang dalawang paa at kung iyon ay hindi pa nakakatakot para sa iyo, ang mga giant short-faced bear ay nagtataglay rin ng mahabang braso at may kakayahan silang tumakbo sa bilis na higit 60 km per hour, mas mabilis pa sa mga grizzly bear. Nangangahulugan din ito na mas mabilis pa sila sa pinakamabilis na tao sa kasaysayan, si Usain Bolt na nakapagtala ng record na 45 km per hour. Ang mga giant short-faced bear ay isa sa pinakamalaking carnivore na nabuhay sa North America. Una silang lumitaw mga 800,000 years na ang nakalilipas at sila ay na-extinct mga 11,600 years na ang nakalilipas. Number 1. Gigantopithecus. Siguradong pamilyar na sa iyo ang nilalang na ito, lalo na kung napanood mo na ang live adaptation ng The Jungle Book. Ang mga Gigantopithecus ay ang pinakamalaking primate na nabuhay sa kasaysayan ng Earth at sila ay kamag-anak ng mga orangutan. Sila ay may taas na 10 feet at timbang na humigit kumulang 1,100 pounds. Ang una mong mapapansin sa mga Gigantopithecus ay kahawig sila ng mythical creature na tinatawag na Sasquatch o Bigfoot.
Gayunpaman, ang mga dambuhalang primate na ito ay matagal nang extinct, mga 100,000 years na ang nakalilipas. Ang dahilan kung bakit sila na-extinct matapos manirahan sa Earth sa loob ng 6 hanggang 9 million years ay dahil kailangan nila ng maraming pagkain tulad ng mga prutas upang mapanatili ang kanilang mga higanting katawan na hindi problema noong tropical forest pa ang kanilang tahanan sa Southeast Asia. Ngunit dahil sa pagbabago ng panahon, nagsimulang maglaho ang mga kagubatan na kanilang tinitirhan at naging mga tuyong sabana na naging sanhi ng pagkaubos ng kanilang pagkain at kalaunan ng kanilang extinction. So that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.